Ayan guys, ito yung mga kabahayan na matatanggal sa lugar na ito, no, dahil nga po sa proyektong gagawin dito sa buong kahabaan ng Ilog Pasig. Good morning guys, nandito na naman si Kuya Ron upang magbigay update dito po sa Pasig River. At bago po tayo pumunta doon sa mga kabahayan na maapektuhan ng proyektong ito, ay magbigay updates naman muna tayo dito sa Manila Post Office. Nakatakdang maging tourist destination ang Manila Central Post Office kapag natapos na ang restoration nito, ayon kay Philippine Postal Corporation Postmaster General Luis Carlos. Sa isang panayam, tinanong si Carlos tungkol sa kalagayan ng Manila Post Office na napinsala ng sunog noong Mayo noong isang taon. Kinumpirma ni Carlos na nire-restore na ang insured building at nakikipagtulungan ang PhilPost sa National Historical Commission, Department of Tourism, City of Manila, National Commission for Culture and the Arts at National Archives of the Philippines para sa pag-iingat ng gusali. Idinagdag ng opisyal ng isang detalyadong architectural engineering study ay susubok sa istruktura upang makita kung anong mga intervention at gastos ang kailangan. Noong isang taon, buwan ng Mayo, idineklara ng mga otoridad ang sunog sa Manila Post Office halos tatlumpu't isang oras mula nang magsimula ito sa basement. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco noong Oktubre na ang makasaysayang gusali ay hindi gigibain at makalipas ang isang buwan ay nagtaas ang bidding para sa rehabilitation nito. Yan po, no, kasabay ng restoration nitong Manila Post Office ay inuumpisahan na rin po itong phase two nitong Esplanade. Dito rin natin makikita ang mga pwede nating uh, mabilhan ng mga pagkain. Sinabi rito na dito yung mga restaurants, mga snacks, at kung ano-ano pa na pwede nating uh, uh, makain during ng ating pamamasyal sa lugar na ito.
Prominade na ito, not only a promenade, is a functional walkway. Hindi lang po beautification ito, functional beautification. Na pagdudugtungin natin yung mga city sa pamamagitan ng pagbibisikleta at paglalakad na mabilis. At sa Uh, pagdating po ng araw, mapapansin niyo po ito, both side. Meron ganito at uh, uh, kakaroon parang parks. Ang magiging parks po natin yung buong Pasig River. Hindi po po pwedeng walang programa sa mga I S F kasi tatamaan siya ng de- development. Habang gumagalaw yung project, gumagalaw din yung, uh, gumagalaw din yung resettlement para sabay tumatayo yung dalawa. Wala pong perang gobyerno guma- gumamit dito. Donation po to. Kasi po ito, sa iba po ng commercial, ito po yung bike lane, saka pedestrian. Sa ilalim po, yun ang commercial. Yun po ay property, real estate value. Yun po pwedeng gamitin pang pondo ng pagtatayo ito. Kaya ito, baka walang government funds din to. May ano yun eh, may sistema po, hindi lang pledge eh. Pare, nag-pledge ka, tapos makakabuo na po kami ng commercial. Kailangan na po natin mag-isip po ng uh, mga mekanismo para po makausod na ating ekonomiya kung ang gobyerno po ay nahirapan.
We are here to consecrate ourselves to the mission of transforming Pasig River to what it is supposed to be. A living river of multiple benefits for the multitude, featuring safe walkways and bikeways along its banks, a green corridor that will serve as lungs for our city's needs, a string of parks for communities nearby. Make no mistake about it, it will be a people-centered and community-driven development, with ideas crowdsourced from experts and carried out with political will. That is why we have set into operation the Pasig Bigyang Buhay Muli. Kasama sa kanilang mandato ang abot kayang pabahay para doon sa mga nag-aalsa balutan na tuwing may nagbabadyang bagyo. Kaya inuutos ko kay Secretary Jerry Acuzar ng D S U D ang pabahay na tumutugon sa lahat ng antas ng pinansyal na kakayahan. Hindi po ito ningas kugon ng kampanya o flavor of the month lang. This will be pursued relentlessly. Kagaya ng uh, laging pinapaalala sa akin ng ating uh, butihing uh, uh, kalihim ng D S U D, go big or go home. So, you may expect, you do not expect any half-hearted commitments, not from this president. In everything I do, I am all fully in. Mga kababayan, ang panimula ng pagbabago sa bahaging ito ng Ilog Pasig ay bahagi ng tinatatag nating bagong Pilipinas. May kaayusan at kalinisan, may kaginhawaan at kasaganahan. Paparating para sa lahat.
Magtatayo din daw po sila ng mga labindalawang pedestrian bridge. Katulad po nito dito po sa area ng Lawton na magko-connect po dito sa may uh, Quinta Market papuntang Quiapo.
So natatanaw naman natin itong uh, Esplanade dito sa may uh, Arroceros Forest Park at maya-maya madadaanan naman natin yung Esplanade na ginawa doon naman po sa may parte ng Ayala Bridge. Ito naman po yung mga residente, mga offices, mga establishment na matatanggal po dito malapit sa Ilog Pasig dahil nga po sa proyekto rito. At sinabi din po no, ng Pangulong Bongbong Marcos na mabibigyan po ng mga pabahay, ten thousand units po sa lahat po ng uh, uh, residente, mga kababayan po nating maapektuhan sa proyektong ito sa Pasig River. At ito naman yung isa pang esplanade na ginawa po dito malapit sa Ayala Bridge. Ini-expect na matatapos ang proyektong ito within three to five years. Yan guys, malapit na tayo dito sa mga kabahayan na matatanggal dito nga po sa uh, Ilog Pasig dahil nga po sa proyekto rito.